Hello everyone! Magluluto po tayo ngayon ng bulanglang. Sa mga hindi pa po marunong magluto dyan ng bulanglang, ayan, tuturuan ko kayo. Ako po pala ang inyong super tinderang nanay, ang inyong super tindera na super nanay pa, ang tinderang Mindorenya. Sa mga hindi pa po dyan nakakasubscribe, pakisubscribe naman po ako at pakiclick ng bell button na maging updated po kayo sa aking mga bagong video. Siya nga po pala, ang aking mga video ay tungkol sa pagluluto at higit sa lahat, syempre, yung mga tips ko sa pagtitinda. So, simulan na natin guys ang pagluto ng bulanglang.
3, 2, 1!
Eto na nga po, inihanda ko na ang lahat. Ginayat-gayat ko na rin. Mayroon po ako ditong ginayat-gayat na kalabasa at saka yung gabing laman. Mas gusto ko po yung gabing laman kasi parang feeling ko po mas masarap, mas malapot. Pero pwede po kayong gumawa niyan ng kamoteng laman. Pwede po yan. Ayan, may binalatan na rin po akong patola. May okra na din po ako dito. At may sili din po ako guys. Bali, 3 piraso lang ng siling green ko na ito. Sabi ng anak ko para daw po mabango. Ayan. May sitaw din po akong hinimay. Hinimay-himay ko na. Nilinisan ko na guys. At may dahon din po ako ng sitaw. Ayan, dahon ng sitaw guys. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, ganyan ang itsura ng dahon ng sitaw. At may saluyot din po akong pinitas sa likuran ng aking bakod.
Ayan, iluluto natin ito guys.
Ayan, sadyang hindi ko po yan ginagamas para meron akong panggulay. Ayan, saluyot. Nilinisan ko na yan guys. Galing sa likuran. So, magluluto na po tayo.
3, 2, 1!
Una ko pong nilagay sa aking kaldero. Kaldero ang nilutuan ko guys kasi ito yung medyo malaki-laki. Ang kaserola ko kasi guys ay maliit. Una ko pong nilagay yung ginayat kong kalabasa at ginayat kong gabi na laman. Hinugasan ko po iyang mabuti bago ko nilagay. First, kalabasa. Para matigas po kasi yan kaya inuna ko yan. Sinunod ko po ang aking sitaw. Inuuna mong ilagay sa kaserola or kaldero yung matitigas na gulay na matagal na lutuin guys. So, pinangalawahan ko ang sitaw. Take note nga pala guys, hugasan nyo pong mabuti ang mga gulay ngayon kasi alam nyo naman sagana tayo sa spray. Pero kung sarili nyo pong tanim at hindi nyo na masyadong in-sprayhan ay okay lang naman po. Next na nilagay ko po ay ang aking patola at ang aking okra. Ayan. Hinugasan ko din pong mabuti yan. Next, yung ginayat ko pong sibuyas at ang aking pritong isda na pinirito. Ayan guys, laki no? Binili ko yan kanina guys sa palengke. 60 pesos ang bili ko, tapos prinito. Ayan, nilalagay na po natin sa bulanglang para malasa. Andyan na yung sili kong pampabango at ang aking mga dahon-dahon. Ilang beses ko pong pinaghuhugasan yung mga dahon-dahon na yan.
Pagkatapos guys, maglalagay po tayo ng bagoong sa isang mangkok. Bagoong na isda yan guys. Ano, ilalagay mo sa isang mangkok at sasalain na lang natin yan guys. Lagyan mo ng mainit na tubig. Ayan. Yung lalagay mo pong mainit na tubig is yung tansyado mo lang para sa iyong sabaw ng iyong gulay. At tinaktakan ko na rin po yan ng Ajinomoto. Ayan. Sa mga ayaw magbetchin, pwede naman pong wala yan. Ayan, sanay po kasi ako ng may betchin at akin na pong isinalang agad-agad. So, ayan, malapit nang maluto ang ating bulanglang guys. Ganyan lang. Yung bagoong kanina guys, sinala ko yun ha, at nang hindi kasama yung mga tinik. Pasensya na guys, at dito po ako nag-i-edit sa palengke. Maingay po ang aking mga kapitbahay. So, ayan. Tikman na natin yan maya-maya guys. So, hindi pa masyadong luto at tatansyahin lang natin guys kapag malambot na yung mga gulay ay pwede na nating ahunin. So, ayan. Okay na po yun para sa akin kasi ayoko po ng matabang.
<laughs> Ayan, pwede na po yan.
Maalat po pala. Ayoko ng maalat.
Hahanguin na natin yan at pwede na nating ulamin ang aking bulanglang.
Ayan, hahanguin na natin ito guys kasi baka ma-overcook po. Pangit naman pag overcook ang ating gulay. Maraming maraming salamat po. Kain na tayo. Sa mga nanood nga po pala ng aking video, maraming maraming salamat po talaga sa pagtsatsaga nyo na manood ng aking video guys. Ganito lang yung mga simple-simple kong niluluto, yung mga luto ko lang na pambahay guys, kasi wala naman akong budget para bumili ng mga mamahaling luto-luto. Ganito lang po lagi ang ulam namin. Maraming maraming salamat nga po pala sa inyo. Ito po ulit ang inyong super tinderang nanay na nagsasabing sana lagi tayong malusog. Salamat sa Panginoon.